Naghahanap ka na ba o nag-iisip ka na ng mga maswerteng kulay para sa mga kurtina para sa bahay na maaari makaakit ng swerte kasaganahan sa atin? Sa pagpili ng maswerteng kulay ng kurtina para sa iyong bahay sa taong 2024, narito ang ilang mga kulay na maaaring subukan mo. 1. Berde. Ang kulay na berde ay nauugnay sa kalikasan, kasaganaan, at paglago. Maaaring magdulot ito ng positibong enerhiya at kalinawan sa iyong tahanan. 2. Asul. Ang kulay na asul ay nagpapahiwatig ng kalinawan, kapayapaan, at pagkakaroon ng harmonya. Ito ay maaaring magdulot ng isang magaan at seryosong atmosfera sa iyong bahay. 3. Dilaw. Ang kulay na dilaw ay nauugnay sa kasiyahan, positibong pananaw, at pag-asa. Ito ay maaaring magbigay ng masayang at enerhiyadong vibes sa iyong tahanan. 4. Kulay ube. Ang kulay na ube o lavender ay nagpapahiwatig ng kalmadong enerhiya at pagiging malambing. Ito ay maaaring magdulot ng isang relaksadong at romantikong atmosfera sa iyong bahay. Tandaan na ang pagpili ng kulay ng kurtina ay personal na desisyon at dapat ito ayon sa iyong sariling panlasa at estilo. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng isang tahanan na nagpapahayag ng iyong kagustuhan at nagbibigay ng kasiyahan sa iyo at sa iyong mga kasama. Kung mayroon kang iba pang mga katanungan o nais mong malaman, sabihin mo lang. Maliban sa mga nabanggit na kulay, narito ang ilang iba pang mga kulay na maaaring magdulot ng positibong enerhiya sa iyong bahay. 1. Puti. Ang kulay na puti ay nagpapahiwatig ng kalinisan, kalinawan, at kapayapaan. Ito ay nagbibigay ng isang malinis at minimalistikong vibe sa iyong tahanan. 2. Kulay rosas. Ang kulay na rosas ay nagpapahiwatig ng pag-ibig, kagandahan, at pagiging malambing. Ito ay maaaring magdulot ng isang romantikong at magaan na atmosfera sa iyong bahay. 3. Orange. Ang kulay na orange ay nagbibigay ng enerhiya, kasiyahan, at pagiging masigla. Ito ay maaaring magdulot ng isang maligayang at positibong atmosfera sa iyong tahanan. 4. Kulay dalandan. Ang kulay na dalandan ay nagpapahiwatig ng sigla, kasiglahan, at pagkakaroon ng positibong pananaw. Ito ay maaaring magdulot ng isang enerhiyadong at masaya na vibe sa iyong bahay. 5. Kulay lila. Ang kulay na lila ay nagpapahiwatig ng spiritualidad, pagkaantala, at pagiging malambing. Ito ay maaaring magdulot ng isang mapayapa at relaksadong atmosfera sa iyong tahanan.
Tandaan na ang pagpili ng kulay ng iyong bahay ay personal na desisyon at dapat ito ayon sa iyong sariling panlasa at estilo. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng isang tahanan na nagpapahayag ng iyong kagustuhan at nagbibigay ng kasiyahan sa iyo at sa iyong mga kasama. Kung mayroon kang iba pang mga katanungan o nais mong malaman, sabihin mo lang. Have a nice day everyone, God bless po sa inyong lahat. Muli wag po kalimutan paki-share and paki-like na din po.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내.